Isang mapagpalang buhay po sa inyong lahat na mga kapatid sa Tinawag at Hinirang Ministry. Naririto na naman po kami ni Sister Blessy upang makasama niyo sa mga pag-aaral at pagtatalakay tungkol sa mga makalangit na kaalaman na mababasa sa banal na kasulatan.
Kumusta po sa inyong lahat mga kapatid? Isang mapagpalang buhay po sa inyong lahat. Samahan po ninyo kami ngayon sa ating pagsagot sa katanungan ni Miss Julieta Medina. Ang tanong niya, kapatid na Jello, ay kung totoo ba ang panaginip.
Ang mga panaginip ay isang likas na bahagi ng ating pagtulog at itinuturing na totoo sa konteksto ng kanilang pag-iral sa ating isipan. Gayunpaman, ang panaginip mismo ay hindi isang pisikal na pangyayari sa labas ng ating katawan, sapagkat sa isipan nga lang ito nagaganap at nangyayari.
At narito ang ilang mahahalagang impormasyon tungkol sa mga panaginip. Sa pananaw ng agham o siyensya, ang mga panaginip ay bunga ng mga aktibidad sa utak habang tayo ay natutulog. Ito ay madalas na nangyayari sa tinatawag na REM sleep stage o Rapid Eye Movement Sleep Stage, kung saan aktibo ang utak, ngunit paralyzed o nakaparalisa ang katawan sa pagkakatulog upang hindi natin maisagawa physically ang ating mga panaginip.
Iyan yung mga tulog, pero kung saan-saan nakakarating ang isipan at kung ano-ano ang nakikita at ginagawa habang natutulog.
Tama kapatid na Jello, yan yung stage ng pagkakatulog ng isang tao, na para bagang pinanonood niya ang sarili niya sa isang pelikula, na isa siya sa mga karakter na gumaganap.
Parang nanonood ka ng movie na ikaw ang bida pero hindi mo alam ang susunod na eksena. Mahiwaga din talagang maituturing ang isang panaginip.
Ayon naman kay Sigmund Freud, ang mga panaginip daw ay isang paraan ng ating subconscious mind upang ipahayag ang mga nakatagong damdamin, pagnanasa, at mga alaala. At sa modernong neurolohiya naman, ang mga panaginip daw ay tinitingnan bilang paraan ng utak sa pagproseso ng impormasyon, pag-iimbak ng alaala, at pagsasaayos ng emosyon. Sa iba't ibang kultura, ang mga panaginip ay may iba't ibang kahulugan at interpretasyon. Ang iba ay naniniwala na ang mga ito daw ay may mga mensahe mula sa supernatural na puwersa o mga palatandaan daw na magaganap sa hinaharap. Minsan ang mga panaginip ay maaaring magmukhang makatotohanan at minsan naman ay maaaring maging kakaiba at imposible. Ito ay dahil sa malayang paglalakbay ng ating isipan at imahinasyon habang natutulog.
Salamat sa explanation at information na binahagi mo, Sister Blessy, tungkol sa panaginip. Ngayon naman ay titignan natin kung ano ang sinasabi ng banal na kasulatan tungkol sa panaginip. Ang Bibliya ay naglalaman ng maraming talata tungkol sa mga panaginip at ang kanilang kahalagahan. Narito ang ilan sa mga pangunahing punto tungkol sa mga panaginip ayon sa Bibliya. Mga panaginip bilang mensahe mula sa Diyos. Maraming ulit na ginamit ng Diyos na may likha ang mga panaginip upang magpadala ng mga mensahe sa kanyang mga lingkod. Halimbawa sa aklat ng Genesis, nagkaroon si Jacob ng isang panaginip kung saan nakita niya ang isang hagdan na umaabot hanggang sa langit at mga anghel na nag-akyat manaog dito. At siya'y nanaginip, at narito ang isang hagdan, na ang pundasyon ay nasa lupa, na ang tuktok ay umaabot sa langit, at masdan, ang mga anghel ng Elohim ay umaakyat at bumababa dito. Si Joseph naman, na anak ni Jacob, ay nagkaroon din ng mga panaginip na nagpapahiwatig ng mga bagay na magaganap sa hinaharap. Ang kanyang mga panaginip ay nagpahayag ng kanyang magiging mataas na katayuan at nagligtas sa kanya at sa kanyang pamilya mula sa tagutom. Mga panaginip bilang babala o gabay. Ginamit din ng Ama sa Langit ang mga panaginip upang magbigay ng babala. Sa aklat ng Mateo, pinagsabihan si Jose sa pamamagitan ng panaginip na tumakas patungong Ehipto kasama si Maria at ang Batang Mesiya upang maiwasan ang masamang balak ni Haring Herodes. At nang sila'y makaalis na, narito, ang isang anghel ng Panginoon ay nagpakita kay Jose sa panaginip at nagsabi, "Bumangon ka, kunin mo ang bata at ang kanyang ina, at tumakas kayo hanggang sa Ehipto, at manatili roon hanggang sasabihin ko sa iyo, sapagkat hahanapin ni Herodes ang bata upang patayin siya." Ang Faraon naman ng Ehipto ay nagkaroon ng mga panaginip tungkol sa 7 taong kasaganaan at 7 taong tagutom. Ipinaliwanag ito ni Joseph at nagsilbing babala sa buong Ehipto upang maghanda. At ito ay mababasa natin sa aklat ng Genesis, Kabanatang 41, talatang 1 hanggang 32. Mga panaginip ng mga propeta. Ang mga propeta ng Diyos ay madalas na nakakatanggap ng mga mensahe sa pamamagitan ng mga panaginip. Halimbawa, si Daniel ay nagkaroon ng mga panaginip at pangitain na nagbigay ng mga propesya tungkol sa mga kaharian at sa huling panahon. At ito ay mababasa natin sa aklat ng Daniel, Kabanatang 7, talatang 12. Ang pagkakaiba ng mga totoong panaginip at mga huwad na panaginip ng mga propeta. Binabalaan din ng Bibliya ang mga tao tungkol sa mga huwad na propeta na nagsasabing sila ay nakakatanggap ng mga panaginip mula sa Diyos. At ganito ang mababasa natin sa aklat ng Jeremias. At sinabi ni Yahuwah, "Narito, ako ay laban sa mga nagpapahayag ng mga sinungaling na panaginip, sabi ni Yahuwah. At sinasaysay nila, at inililigaw ang aking bayan sa pamamagitan ng kanilang mga kasinungalingan, at sa pamamagitan ng kanilang walang kabuluhang pagyayabang."
Gayon may hindi ko sila sinugo, ni inutusan ko man sila, at sila'y walang pakinabang sa bayang ito, sabi ni Yahuwah. Sa kabuuan, ang mga panaginip sa Bibliya ay kadalasang itinuturing na mahalagang paraan kung paano makipag-usap ang Diyos na may likha sa mga tao. At bukod sa mga propesiya, ito rin ay nagbibigay ng mga babala at gabay. Gayunpaman, hinihikayat din ang pagkakaroon ng karunungan at pag-iingat sa pag-unawa at pagtanggap ng mga panaginip, lalo na kung ito ay mula sa mga huwad at nagpapanggap na propeta.
Kaya mag-ingat kayo mga kapatid, kung sino man ang nagsasabi sa inyo na nakakatanggap daw sila ng panaginip mula sa Diyos. Huwag kayo basta maniniwala sa kanila, sapagkat nagbigay babala na nga ang Bibliya tungkol sa mga nagpapanggap na propeta, na kinakausap daw sila ng Diyos sa panaginip, ngunit ililigaw lang pala nila kayo mula sa landas ng katotohanan, sa pamamagitan ng sinasabi nilang mga panaginip na mapanlinlang, walang katotohanan, at puno ng kasinungalingan.
Ang Bibliya ay nagbibigay ng ilang mga prinsipyo at alituntunin upang makatulong na malaman kung ang isang panaginip ay mula sa Diyos na may likha o hindi. Narito ang ilang mahahalagang punto. Ang mga panaginip mula sa dakilang may likha ay palaging naaayon sa kanyang inihayag na salita sa Bibliya. Hindi sinasalungat ng dakilang may likha ang kanyang sarili. Kung ang isang panaginip ay naglalaman ng isang mensahe na labag sa mga katuruan ng Bibliya, ito ay hindi mula sa Diyos na may likha.
Siyempre, kung ang panaginip ay hindi nanggaling sa Diyos na may likha, iyan ay maaring galing sa Diyos ng sanlibutan.
Ang mga panaginip na mula sa Diyos Ama sa Langit ay magbubunga ng fruit of the Spirit, na kinabibilangan ng pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili na mababasa natin sa aklat ng mga taga-Galatians, Kabanatang 5, talatang 22 hanggang 23. At katulad nga ng nabanggit mo kanina, Sister Blessy, kung ang isang panaginip ay humantong sa takot at nagbunga ng kalituhan o mga aksyon na salungat sa mga katangian ng bunga ng Espiritu, maaaring hindi ito mula sa Diyos na may likha.
Dapat din na isaalang-alang ang resulta ng panaginip. Ang mga panaginip mula sa Diyos Ama sa Langit ay kadalasang may malinaw na layunin, tulad ng pagbibigay ng patnubay, paghahatid ng babala o warning, at nagbibigay ng encouragement at nagpapatibay ng loob. Ang mga panaginip na mula sa Ama sa Langit ay humahantong sa kaluwalhatian ng Diyos na may likha at sa katuparan ng kanyang mga plano at layunin. Tulad ng nakikita sa mga panaginip ni Jose, na mababasa natin sa aklat ng Genesis, Kabanata 37 at Kabanata 41. At gayon din sa aklat ng Daniel, Kabanata 2 at Kabanata 7.
Salamat sa inyong pakikinig at panonood sa ating ginawang pag-aaral tungkol sa panaginip.
Salamat din kay Miss Julieta Medina na nagtanong sa atin tungkol sa panaginip.
Pagpalain nawa kayong lahat ng ating Ama sa Langit na si Yahuwah.
Hanggang sa muli!
Salamat sa inyong pagsubaybay. Nawa ay may natutunan kayong mabuting aral, at nawa ay nadagdagan na naman ang inyong makalangit na kaalaman at karunungan. Patuloy niyong hanapin ang landas ng katuwiran. Tanggapin ang katotohanan. At isabuhay ang mga natutunan. Hanggang sa muli.
Bible topics, questions, comments will be answered straight from the Bible. We are God's work in the last days. Show your support and spread the truth. Like, share, and subscribe.